Hindi kayo nahiya? Ah, hindi kayo nahiya sa ibang mga manggagawa, lalong-lalo na sa mga healthcare workers na kung minsan umaabot ng 12 hours yung duty pero wala tayong naririnig.
Ngayon, ang maipapayo ko lang sa'yo, Tito Mars, ano, dapat sana lahat ng sasabihin mo sana, eh pinag-iisipan mo namang mabuti. Huwag
Viral ngayon sa social media, Tito Mars, usap-usapan matapos ang kanyang sinabi tungkol sa mga teacher. Muling naging usapan ang content creator na si Tito Mars matapos niyang ilabas ang video kung saan naghayag siya ng opinyon sa isang balita. Ang balita ay tungkol sa pagdaing daw ng ilang teachers tungkol sa 6 na oras na pagtuturo. Saad ni Tito Mars, nagrereklamo daw kasi umano ang ilan sa mga guro sa 6 na oras na pagtuturo kaya nagbigay ito ng komento sa naturang balita. Inihalintulad din niya ang trabaho ng mga teachers sa trabaho ng ilang healthcare workers na matagal din ang trabaho at hindi daw nagrereklamo. Saad ni Tito Mars, hindi kayo nahiya, hindi kayo nahiya sa manggagawa lalo na sa mga healthcare workers. Na kung minsan umaabot ng 12 hours yung duty pero wala tayong naririnig. Di ba dapat bilang mga guro kayo po yung mas nakakaintindi sa mga manggagawa? Parang 6 hours ang dami nyo ng reklamo. Hindi nyo ba naisip yung ibang mga tao dyan na higit pa sa 6 hours yung trabaho araw-araw? Mga medical professionals, meron bang madaling trabaho? Kaya po sinabing trabaho kasi mahirap po yan. Hindi naman mapigil ang magbigay ng pahayag ang ilan sa mga guro at umalma sa naturang pahayag ni Tito Mars. Saad ng isang guro, "Hello, Tito Mars, can't talk right now dahil week 1 pa lang ay paos na ako. Week 2 nagkaubo, sipon, trangkaso, and many more. Alam kong hindi lang ako ang guro na nakararanas ng ganito. At syempre, hindi mo naman yun alam kasi mukha namang hindi ka lumalabas sa lungga mo. Instead of making a video to respond to your MAMA about us teachers, I'll just put it into writing. Kanina lang ay na-watch ko yung video mo. The whole time, nakatingin pa nga ako sa balbas mo. Seryoso, tell me, may alam ka ba talaga sa trabaho at buhay ng mga guro? Or ang statement mo ay based lang sa mga nakikita mo sa social media? Kasi cellphone mo yan eh, for your information, 6 hours, yes, straight teaching. Kumuda ka ng 6 hours na hindi namamaos, magsaway, magturo, at magpaulit-ulit ng instructions. Ilang loads meron ang teacher kada araw? Invite ka nga namin sa school. Kahit ikaw na mag-observe sa amin sa classroom. Then subukan mong gawin ang ginagawa ng isang guro kahit isang araw lang. Sana kayanin ng beauty mo. Huwag ka sanang magmarunong na akala mo nakasubok ka ng tumayo kahit isang oras lang sa loob ng klase.
Tayo as in tayo, walang upuan yon. Imagine, 6 hours. Sa 6 hours na yon, pagtuturo lang talaga ang gagawin mo. Wala pa doon ang preparation of lesson plans, checking, recording, consultation, reports, meetings, coaching, pag-aaral ng lesson kasi yung iba, na-assign sa subject na hindi naman nila major, interventions, remediations, pagkausap sa mga batang pasaway. Pagkausap sa mga magulang na biglang sumusugod, at dahil coordinator ka, advisor ka pa, kumusta naman na? Matatag ka pa ba? Yung iba, hindi na nga makakain sa lunch break kasi dinudumog pa rin ng mga estudyante.